Magandang umaga po mga FarmVin. Dito po tayo sa bundok. Sa area number two po. Kumusta po kayo lahat? Kailangan po pag kayo aahon ng bundok ay may sako. Hindi natin alam kung anong meron diyan ay.
Liit na sako.
Ayos na ito. Pag sa bundok po ay kung ano-anong magugulay diyan, kailangan po may dala. Yan.
Bagay, pag malaki hindi man madadala. Pag malaki ang sako.
Oo. Tapos ay nakasinggil po. Hanggang dito lang po ating singgil. Gawa ng ang hirap po ng daan. No? Yan oh. Batuhan po. Na wala po ang tambak nung tag-ulan. Kaya tayo po yung mano-mano. Kaya tayo po maglalakad.
<laughs> Mano-mano. Anong mano-manuhin mo?
Maglalakad. Yan. Balik kahapon po narito tayo. Tayo po nagtabas dito. Yan. Tayo po yung nagbayani. Marami po kami. Mga kumparehan, madami po. Gawa ng malapit na po ang pesta dito sa aming sitio Balagbag po. Sa August eight po. Kaya tinatabasan po mula sentro doon sa Barangay Mapulot hanggang sitio Balagbag po. Tara, me. Kasama natin si Mami. Me.
Hello po.
Tara.
Ba't ang dami kong butol?
Nang ano?
Sa braso.
Bakit? Ah, si Mami po.
Gawa yata anong alamang.
Aba.
Ang dami eh.
Me. Yan.
Hello po.
<laughs> Tara.
Mamaya. Sige, lakad. Ma-jacket ako.
Yan. Ito po ang daan dito. Ay hindi po kaya ng motor natin. Yan. Ay siguro wala pa pong budget ang ating sitio. Kaya hindi po matambakan. Pero ang sabi ni Kuya Moro
Makakahingi.
ay may budget na rin daw po ito. Sisimintuhin po yung tungkol, mahirap. Yung mga gantong batuhan, meron na po ang barangay. Kaya lang po ay maghintay-hintay pa lang po.
Hmm.
Wala pa po ngayon. Sabi ni Kuya Moro kahapon, napagkwentuhan kami.
Hmm.
Ay may budget na po yung ganitong mahirap. Kahit single lane lang po yung kasya ang sakyan, yung, yung four wheel. Hindi po kaya ito ng motor natin. Yan.
Ay, may ginar na rin kaysa putik. Ay, putik ay nalubog ang tsinilas.
Oo, okay na po ito. Mahaba-haba po na lakarin ngayon. Gawa ng mula area two hanggang doon sa area three. Ay mga twenty minutes hanggang kalahating oras po ang lakad. Simula naman bahay po hanggang dito sa area number two ay paglakad ay mga forty-five minutes po. Ganun po ang layo. Yan. Ay lang kami, oh yan oh.
Kaya, mahinog.
Yan. Kay inay po yan, yung dami dagsa po ang langka oh.
Baka yun. Baka yung nasa taas na yun, hinog.
Titingnan ko.
Yung nakaskaduluhan. Ay, di ba maganda?
At kay inay na ano.
Huy, maganda rin ang ano niyan ah.
Lupa. Ha?
Maganda ang kalong.
Oo. Ari ulam po, po nga po ngayon oh. Yan, pang-ulam na rin ito.
Ang dami po.
Di pa ako na, di pa ako nakakatikim niyan.
Oh. Dagsa po ang ano, sa area number two, ang bunga ng langka.
Oh.
Kaya na naniyugan po. Oh. Kaya init itay po. Pagkadami po yan, pakita mo nga mi. Kaya lang hilaw pa po yan. Oh.
Yun na sa taas kaya, ayun oh.
Ay, hindi abot ba yan ah.
Parang yun ang hinog yung malaki.
Hindi nga abot ay.
Mm. Ano ba, hilaw?
Doon tayo sa kabilang ano, area.
Hilaw yan.
Hilaw pa. Ah, dagsa po yan oh. Pagkadami.
Saging.
Wala. Na, ba sila itay.
Nakapaniba na si tatay.
Hmm, nasa linggo. Hindi kaya oh. Yan, kubra na yun, yan.
Oh, ang gulat ko eh.
Ah, hindi kaya oh. Kamo na masalalaki ng bato.
Di sana pinasan mo.
Alin motor?
Oo.
Ah, ah, ay di ka.
<laughs> Hindi makaalis eh, di pasanin mo. <laughs> Yung motor ang sasakay sa'yo.
Nagano kayo, nagpipinula ito. Nagpipinula agad. Hindi pa kami narating ay, nagpipinula na. Ay, ay, mo na. Saan tayo galing ito eh?
Dito sa...
Ah, maniba ka sa akin. Kumuha lang.
Kumuha lang po.
Hinog na ito yan.
Hindi pa po.
Ah. Kaya may ano po dito, puno ng mangga. Doon sa mga nasubaybay po, ito po yung ating pinamitasan dati. Pagka tayong bunga may, oh.
Ang tayog man ay.
Ang problema ang taas. Pero ako may dalang panungkit po.
Oo.
Yung ano pala, yung busyo.
Siyo.
Ano yan, syo?
Uy.
Ah.
Pag aakyatin mo, hindi ako papayag. Huwag ka ng mga ano mangga. Sa tayog na iyan ay.
Ang sarap ng manggang yan, oh.
Nasaan ka?
Kapag kadami sa dulo, oh.
<laughs> Ayan pala, oh, ang dami pa sa dulo.
Ako yung mga ano pala, baby. Mahiram ako ito ng ano. Ne, mahiram ako ng ano. Doon sa bahay niya na po.
Mapunta pa ako dyan.
May tao mamaya na. Mahiram ako ng kawit po.
O, paano gagawin mo?
Ayan, ito po.
Native.
Baboy yun ah. Nasunod sa akin.
<laughs> Ay, ang laki na pala ah.
Lechonan. Ang laki na.
Dalawa po yan.
Kakatayin ba ito yan?
Ewan ko po kay Papa.
Pwede na yung pang binyagan.
Otoy, bless mo ito. Otoy. Otoy, bless mo na Otoy. Hindi na. Hindi ka na bless kay Lolo.
Ayun.
Baba.
Hoy, malaki na ah.
Ah, palaki na nga po yan.
Yan. Sila po yung natira sa bahay ni Inay po. Yan.
Ilan yung dalawa?
Opo, yung sa nanay ko.
Hmm.
Ah, isang nanay pa pala. May nanay pa. Ah, katayin natin yung nanay.
Oh, yung nanay ito, yun hindi yata mo. Ari po, kawit Otoy.
Aakyat na ako na.
Ari po, mga kaparmbin, no, kawit. Otoy, tabi Otoy.
Yung aso na may nakakatakot ay.
Hindi yan po yan ang ano?
Nasaan ba?
Hindi ba ang ayan nga pala ang amoy?
Hindi, hindi.
Nangangamoy lang po yan. Dito kayo no dumano.
Mm-mm. Kagaya ko lang Otoy.
Makakaabot ba naman yung kawit niyong yaan?
Yan, taas ah. Taas na rin Otoy, ano? Abot ba ito, Otoy? Hindi.
Oops! Don't bite me!
Ay di, ay di ating papalaglag na lang.
Ay, ewan ko sa inyo.
Hindi rin naman abot yun ng shoe na kinukuha mo dun eh.
Oo nga. May dala po akong show yun oh.
Pwede sana.
Kakainin din, na, kakainin din naman po. Hindi ating palaglagin na, kawitin na lang may.
Go.
Mahirap naman doon ikabit, may talim. Baka naman ma... Ano eh.
Pwede sana, yun ang idudugsong mo sa dulo niyan.
Ay, ito na na yung mga buto oh.
Ah, sa ano? Hindi nagagamit ng panduro tayo.
Mm. Mm, papalitan mo.
Ay, anong bigat nun, may?
Ala.
Ay, mabigat.
Mabigat, hindi tayo.
Oh.
Ay, kinakain ng ibon.
Ay, sayang. Ano? Ano paniki ito eh?
Walang, hindi bulok ano.
Ay, hindi yan bulok.
Di ba't
Ay, ito pa oh.
Nasaan ito eh?
inuuhod? Dati ay pag pinuputa ay may uhod.
Hmm, ngayon wala na.
Ito pa oh. Lo.
Mm-hmm.
Doon oh, may pumatak doon.
Are, kawit po mga kapamilya. Ayan, ang sarap po nito. Ayun na yun, Mayo.
Ayun, walang sira ah. Ba't di mo kinuha?
Ba't yung tinanggal mo ito eh?
May biyak na.
Ah,
Ah, biyak na.
Sayang lang.
Doon, doon, diyan sa may puno. Kita ko may pumatak.
may mitas po tayo. Sayang naman eh. Ay, ang dami. Ang dami dilaw, utoy.
Oo nga.
Lapit-lapit o diri, utoy. Hmm, utoy. Ay, utoy, utoy.
Ay!
Tala pa.
Ari, utoy, ari, utoy. Dilaw na dilaw.
Ayun, dali. Ah, tingnan mo daw.
Dali, utoy, dali, utoy. Hmm.
Gumilong po.
Hmm, hinog po.
Wala akong wala sira.
Gumilong.
Hmm, utoy, oh. Hmm.
Ay, oo nga, ang galing, walang sira.
Wala, ang ganda po yan, oh. Hmm.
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 Utoy, utoy. Kaya, utoy, kain, utoy.
Ope, tingnan ko kabiyak.
Kain mo tayo, utoy. Aray ko. Uh, itakpa.
<laughs>
Hmm. Kain, utoy, pakain, utoy. Bigyan mo siya, utoy. Ang sarap, utoy. Yan, kain, utoy, kain.
Ano?
Okay.
Okay.
Okay po.
Ang tamis po.
Tamis ano? Hmm, sarap po. Hmm.
Ayun po.
Ay, hinog na po ay, oh. Sarap.
Hmm, sarap pala nito, ano?
Hmm.
Iba.
Ayun nga po lang. Bigyan niyo pa yung may kinain ako.
Hmm. Mamaya, utoy. Teka, utoy. Ikaw taga ko din ha. Teka, teka. Are po, utoy. Pagkadami, oh. Yan, oh. Hmm, are, utoy ko, utoy.
Hmm, dalawa?
Hmm, sige.
Dapat sino mo yan, malapit pala eh.
Dahan-dahan niyo po. Bato!
Ayan, masarap na eh. Matigas yan, dali.
Hmm. <laughs>
Ay.
Meron pa doon, nahulog doon sa ilalim. Dalawa yan eh.
Ko, utoy, ko, utoy. Ay, are po mabisa.
Dalawa ba?
Mm, dalawa, dalawa.
Ito ang mabisa po. Ito po. Hmm, para sa inyo po mga FarmVin. Oh. Dukhaw na kayo. Hmm.
Para pag lang isa lang, wala dito eh.
Dalawa meron doon sa ilalim.
Ang ganda po mga FarmVin. Oh. Yan. Kain po. Mayo. Eh, eh.
Ako gusto yan yung utoy.
Mayo.
Wala dito lang.
Ah, wala na.
Meron.
Wala niyo pa.
Ay, tayo. Dali ka, tayo. Ari ka bakuli, oh.
Oo.
Tanda kayo.
Hmm.
Hmm.
Hmm, dali. Utoy, mangain. Teka, teka, teka. Kamay mo, utoy. Hmm, kain, kain. Ang ganda. Anong sarap niyan, utoy.
Hmm, dalawa.
Hmm. Dito na. Ari, ang buto po. Utoy, mukbang tayo, utoy. Dali, oh. Utoy, sabay, utoy. Hmm. May apo na po tayo. Ari po, apo ko. <laughs> Tanda na.
Dati inakyat po yan ni Papa eh.
Ah, ah. Delikado, utoy.
Mm. Ang dami bato sa ilalim.
Eh, ang ganda no.
Ang galing walang sira, ano.
Mm. Ano na yun yung mata ko, nakalima ako eh.
Mm-mm.
Yan, ang bisa po naman ay. Tama mo ito.
May laglag pa doon isa, daddy.
Sa lugar ito.
Tabasan mo kasi.
Doon yata po. Ay, <laughs> hindi umabot.
Diyan sa ilalim.
Saan ba?
Diyan sa ilalim na yan ng kape.
Puso ng saging na rin eh.
Hindi, dalawa yung kita ko.
Na na. Tata, ako ito.
Hmm?
Nasaan ba ba?
Ay pagkakasungkit nyo, kakainin nyo, wala, wala tayo may uwi.
Ay, hindi. Teka, are, are, ito, ito. Ay, ang dami himimigtas. Are, ito, yung hinog na naman, oh. Ah, ah. Ayan, ang bisa. Ito. <laughs> Ay, ito, dali, ito.
Ah, ah, ako!
Ah, ah.
Dalawa nga yun, meron pa doon isa. Mamaya hanapin mo.
Matuka, matuka.
Ah, ipunin mo ito, ipunin na natin at tayo.
Hindi makakarami, pag gamit may anyo na kakainin.
Are, ang ano, ang pagkadami himimigtas naman.
Ay, ay,
Ayan daw, yan.
Are, are, hilaw.
Huwag na, huwag niyo kawitin, may ano?
Hindi.
May pukyutan.
Pukusutan bang?
Ay, ano? Mga langgam.
Hindi. Hindi.
Ang dami.
Bale, wala yan.
Pag nakikita, <laughs> tatakbo na.
Hindi.
Saka na lang ano, dukso, ano, ano.
Utoy, oh, yan, utoy. Kuha, utoy, kuha, utoy. Nasaan na?
Nawala na. Ay, dami.
Ay, malasibo na, oh.
Dami.
Hindi, ano po, oh. Malasibo na pala. Talagang harvestin po, oh, yan, oh.
hinog na nga yung iba eh.
Ano bang tawag dito sa gantong mangga?
Manib ay, hindi ko alam.
Indian mango po yan.
Hindi, ito po yung ano, yung pinagsama ang kinalabo at saka Indian mango.
Indian mango po yan.
Hmm. Yan, utoy, paglag.
Nasaan na?
Yun, sa daan, utoy, kuha, utoy.
Mamaya lang lang. Mamaya lang po.
Hmm.
Ay! Ayun!
Yan.
Han! Ito! Dito pa ako nasuot.
Yun, utoy, laglag ng dalawa na sa daan. Utoy.
Na, ay, dito naman pala. Na, ay.
Oh, ito plastic.
Ayan na. Ito masarap. No.
Hmm.
No.
Ayan, papasalubong ko kay Owa.
Ano yan? Ah, pakita mo ito sa video, utoy.
Hmm.
Yan, yan.
Ngayon, papahanap ko sa iyo eh.
Dilaw na dilaw po.
Yan, isa. Ay, laki, oh.
Bak na naman.
Ay, baak. Ay, hindi.
Hindi na babak.
Hmm.
Pero may pasa yun ano.
Kakainin. Papatagalin mo pa ba yan? Ayun pa, dalawang may laganda, oh. Hmm. Hmm. Abot pa ito. Hindi.
Abot pa yata. Abot.
Abot.
Ipod ka pa.
Ay. Tiyagaan lang po, ari. Kung ari malitlit ang katawan niya, aking aking kinae eh.
Kung maliit, kung maliit, liit ka at magaan-gaan. Marami naman sanga eh. Kaya lang ay ano.
Parang hindi pala dapat dito.
Walang lubid. Dapat ay may lubid.
Pag yan.
Dapat may lubid.
Parang hindi pala pagka pumunta sa atin. Waiting ko. Ang dami, sayang.
Dapat madala kay lubid.
Lubid.
Tiad pa, tiad pa. Ayan kasi may pagdugsong ah. Abot ko ang pandugsong mo.
Hmm.
Masakit-sakit din makatama iyan, no?
Hmm, solid oh.
Masakit. Masakit din yung makatama.
Ayo oh. Solid eh oh.
Ang ganun taba, oh.
Harvestin na talaga. Ang dami nito. Bakit may yan sako.
Sansako. Ang dami ng dulong yun, oh. Yung part na yun, oh.
Hmm. Yung gitna ang madami.
Kapal.
Yung po gitna.
Hmm.
Ari po ang tinitilas natin mga baybay tabilaang yung abot ng kawit.
Ayan pala, daddy, sangang yun. Abot kaya yun.
Saan ba?
Ayun, oh. Ang dami, oh.
Ari may, ari pa. Oh, oh, silgi na. Ang dami oh. Hmm. Hmm. Sarap po ang ano kainin. Oh, yan. Ah, dami.
Ayan! Ang dami!
Ano ilan?
Meron pa doon! Isang hila mo lang yan.
Hmm. Isang hila.
Ano yung kumpul-kumpul?
Ay kumpul oh. Ah, pagkadami. Ah, natsambahan. Oh, ay, ari man pala.
Kumpul-kumpul.
Hmm. Nasa may isa doon.
Pwede pa yan. Doon, nagtalsik.
Hmm.
Kumpul-kumpul, ano.
Ah, hmm. Matsambahan po oh.
Ay, ang sarap.
Hmm, sarap niya. Ah, ginawa po.
Ay, maputik.
Hmm? Mhm.
Tamis ano.
Mhm.
Hindi baga siya, iba baga siya. Iba itong mangga.
Ito po yung manggang ano?
Hindi ma...
Pinagsama ng Indian mango tsaka kinalabaw.
Mm-mm. Ang bango pati.
Mm-mm. Hmm? Oh.
Tapos daddy uminom ka ng tubig.
Mga palang ka doon, eh.
<laughs> Ay, ka pa ng langka. Ayan, dyan, yan.
Saan ba?
Pataas na yan, yan. Meron pa dyan.
Wala.
Ayan, kita ko pa nga.
Wala.
Hindi na po kailangan akyatin at napakatayog.
Delikado, buwis buhay, are.
Nakamangga ka nga.
Pagkakamali na.
Mag, magsala lang isang paa mo sa dami ng bato at tuod sa ilalim ay.
Are, pag are, dugtong kumi. Are, are, pasuyo. Ang dami makukuha, oh.
Nasaan? Oh, yan yung sabi ko, sobrang ano.
Oo. Hmm. Sobra.
Atras.
Atras tayo. Ah, pagkalambot naman dulo. Eh, eh.
Ayan, may nagsabit na.
Saan? Ayun, malakitik na.
Isampit mo lang sa ano, sa nga.
Nasabit din sa ano.
At baka sa halip na. <laughs> Oh, sa halip na. Uy, iyan yata Makati.
Oo. Buta-buta. Yung pong ingatan ninyo ito. Buta-buta. Ang dagta niya Makati talagang
Umapadikit ka dyan.
mapantal.
Nasusugat pati.
Buta-buta.
Kaya dami niyan, daddy.
Ang dami oh. Salamat po pag makukuha ito. Yan. Oh, yan. Laki. Boom.
Kinakain ng lamok ang kamay ko.
Saan pa? Yan.
Ay, sumampit pa.
Ay, sumampit.
Tiranin mo na yung sanga.
Upugin.
Mm-mm. Sampit mo lang isa sa sanga. Tapos hindi natanggal ang pag... Sa maliit lang.
Ay.
Yan, yan, yan.
Ah.
Pati ako ngalay eh. Para akong ano eh. Para din ako nangangawit eh. <laughs>
Ay. Sana.
Wala, baka mabali.
Nasayaw eh.
Yan, yan, yan.
Yan.
Yung sa kabila pa.
Ay.
Yan.
Ito.
Oo. Tira. Yun na.
Mm.
Oh.
Mm, ay, basak.
Ay! Durog na durog!
Nabato. Ay, malaki. Kahit mabato may tira. Itukod ay. Yeah. Ah, ayan ang likot.
No. Ako'y ngalay na ngalay na nakatitigala. Yan, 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 yan. Yan! Tira!
Malikot nga eh.
<laughs> Yan! Dali! <laughs> Yan, dali! Sinabitan na. <laughs>
Ah, ah.
Ya, hirap. Eh, eh.
Malikot.
Katayog naman kaya pag-aadyuhin.
Hmm.
Yun, magandang bagsak pag ganun eh. Yan, yan, dalawa, daddy. Yee. Ya, hala, hinaribas na. Maghahanap ka na lang mamaya. Oh, isa pa, dali. Ayun pa. Dalawa pa yun, oh. Ay, isa na pala. Sala. Yan. Oh, ngalay na.
Malikot nga.
Ngalay ng batok. <laughs> Sakit sa batok. Oh, hanap. Kain uli.
Yung isa.
Dalawa yan. Ayan yung isa, oh. Ay, dahon pala. Ano? Masarap niya malutong.
Sarap. Mm.
Ay, ako.
Mm. Kain po.
Paano? Hindi man maka, maano. Masisira ang ngipin ko nito.
Ay, isa maganda oh.
Hmm, harap.
Mm. Bu.
Hmm.
Sabi po.
Magatas-gatas baga. Mm.
Mm. Nasaan na?
Dine, kabila. Kaba na punta dyan.
Mm. Ha? Mm. Mm.
Alit!
Mm. Ha? Mm.
Dito, dito.
Huh?
Tabasan mo kasi. Dito.
Aray, aray.
Yan, nakita mo na. Ang pagkakalaki ng puno. Are, eh, eh. Nakahilig na pati, ano. Kasi may umadyo din eh. Ano, ba't may takam?
Meron na yan. Sinubukan na yan.
Talagang, ano, ano.
Sabik na sabik.
Matibay. Alam kasi nila masarap ito eh.
Ngayon na yun.
Dami.
Hmm?
Ako, may isa dito.
Hmm.
Ayos na siguro yan, daddy.
Ha?
Ayos na siguro yan.
Ang dami pa oh.
Mangunguha ka pa ba?
As na to.
Isang puno na sa plastic, oh.
As na.
Mm-mm.
As na yan. Tara.
Ay, nakuha mo lahat ng nakalaglag dyan.
Hmm, aray, ang dami oh.
Hmm, patingin.
Hmm.
Yan. Ay, kung may ligha. Aray ko.
As na po ito mga FarmVin. Hmm. Yeah.
Hmm. Ayun, sa plastic.
Tanggal na po ang pananabik na rin ha.
Ay, sa plastic. Lagay.
Hmm.
May isa pa dito.
Saan?
Ayun.
Tanggal na po ang pananabik na rin. Hmm.
Aray ko.
Hmm. Sarap. Kakainin natin yung ano.
Pwede pa yan. Ito balatan mo.
Yan.
Ay, baak. Huwag na yun.
Ayos, ayos yan.
Pwede ba yung kabiak?
Dati ito po ay ano, maraming tusik. Ngayon ay maganda. Ano may?
Hmm.
Halos wala po ay. Ay, busog ako ah. Hmm.
Uy, ayun oh, may isa pa dun.
Saan ba? Hmm, ayos na po yan.
Ang dami.
Salamat po sa blessing.
Hmm.
Gusto mo ito ito? Anong pangalan mo, Otoy? Anong pangalan mo? Napasok ko na. Anong pangalan mo nga ba? Ano na pangalan mo?
Prinsenit po.
Princess? Ah, prin ano?
Prinsenit daw po.
Prince?
Prinsenit.
Ah, Prince Senate. Si Otoy pala.
Ba, sasabihin mo, princess, ay uto yan.
<laughs>
Talaga yan, lolo mo.
Nene. Ayan, bahay nila Nene. Oh. Diyan po natira sila Nene.
So nakikitikim din ho, nakaabang.
Yung baboy nga, oh, gusto sumalo.
Dali. Aro, mga ano po, oh, dami. Ito eh.
Tito Alan, sabihin ni Tito Alan, ay kita ka na naman yan.
Eh, sino? Dami.
Hmm.
Okay, Kuya Alan po.
Hi ka kay Tito Alan, dali.
Hmm, hmm, ito oh. Kain. Aro, ito ina.
Lagi rin si Kuya Alan nakaano dyan eh.
Yan. Ano? Ano masabi mo, Toy? Sarap. Aba, sarap. Kain.
Pabalat din ako.
Ariyo.
Ari ang akin.
Nini, ariyo, mga kanini, oh.
Bawal ata pa yan dyan.
Hindi. Ay, lambog. Ayan bang iyo.
Hindi, nagbagsak lang itong akin.
Ari daw po kay mami. Sayang po ay.
Oo nga.
Marami pa nini. Baka yun ay may kalate sa ako. Isa pa.
Ay, nakailang akyat po dyan sila Kuya Andy eh, nung nakaraan.
Oo.
Ang dami, dami na rin ang laglag.
Pag nga pumasok si pare Andy, akitin ko dito sa hapon. Sayang ay.
Oo nga po, nalalaglag lang baga po.
Pag, hmm.
Kanina nga si Butya ay nanimot, ay may tatlo yata ng simot yan.
Ang kagandahan nito, hindi walang tamasok nini.
Dati ay ito yung pag ganyang alang ano, may sugat na.
Oo, lahat ay tamasok. Ngayon ay hindi na.
Ngayon ay hindi.
Hmm, ara po. Yan.
Lalo na siguro kung napapausok-usukan yan.
Hmm.
Hmm.
Yan, tumama lang po yan sa bato.
Sumama utoy. Oh. Ay, anong sarap naman ay. Oh.
What?
Hmm?
Ano daw tawag yan sa mangga ngayon? Ano po?
<laughs> Iwan nga, baga.
Oo nga.
Iba baga ano, hindi naman Indian.
Pinaglahok. Hindi po yun dyan, hindi naman kinalabaw. Basta't mangga.
Tanda na yung puno na yun.
Tanim pa ni mama yan yan, hindi ba?
Matanda pa yun sa iyo.
Ay, oo.
Sabi ko lang ayun, nakatulipat mga buko pa ang dami na dadamay.
Hmm, ito eh, malambot. Ito, isa lang kabako at akin yung kabako. Gusto mo kabako to eh, malambot. Hmm. Hmm. Hap. Hmm.
Hindi ko nagsama yung mga bata.
Bless.
Ano po na?
Hmm.
God bless. Boy, ako, ako. Kaba, kabayo. <laughs> Ang bait niyo ito ayo.
Ano na?
Ha?
Na,
Ha? Ha?
pero silip ko, ang ganda pa lang.
Hindi.
Mm. Ano, sarap? Ha? Uy.
Ay, kuya.